Ay nako, darating na naman ang tag-ulan.
Anong ginagawa niyo dito? Malapitan nga. Huli ka!
Ano ka ba? Pumunta ka na naman ba dito para inisin ako?
Ito naman, ang sungit. Para ginulat lang.
Pwes, hindi ako nagulat. Nakakainis kaya.
Ano ba kasing ginagawa mo dito? Baka mamaya, maabutan ka ng ulan.
Nagpapahangin lang ako. Ang init kasi sa bahay. Eh ikaw, anong ginagawa mo dito?
Siyempre, para makita ka.
<laughs> Kala mo maniniwala ako sa'yo? Nagpunta ka dito kasi wala kang magawa sa bahay niyo kamo.
Hindi. Pumunta ako dito para makausap ka.
Makausap ako? Para saan?
Di ba nga, tapos na yung graduation natin ng high school.
Oo, bakit?
Tatanungin ko sana kung saan ka mag-aaral ng college.
Bakit mo naman natanong?
Siyempre, para doon din ako mag-aaral.
Ha? Bakit naman?
Alam mo naman na ayaw kong magkahiwalay tayo, di ba?
Mag-aral ka kung saan mo gusto. Baka kasi hindi ako kayang pag-aralin ni nanay ng kolehiyo.
E paano yung mga pangarap mo?
Siguro, kahit vocational na lang ako, kesa wala.
Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal-tagal ko na naghahanap ng ganitong car shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong G R four Car Shampoo. Extremely foamy car shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging makintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano pang hinihintay mo? Check out mo na yan!
Ah, ganun ba?
Bakit? Anong kurso ba ang gusto mo?
Hindi ko pa nga alam eh. Tatanungin pa nga lang sana kita kung anong maganda.
Kahit anong kurso naman ata, kaya mong kunin.
Hindi rin, May. Hindi naman kami mayaman para kunin ko yung mga magagandang kurso.
Ikaw, kung ano na lang kaya ng utak mo. Ang mahalaga, kunin mo ang kursong kaya ng utak mo. At i-enjoy mo habang nag-aaral ka. Hindi mo naman kailangan pilitin ang sarili mo sa hindi mo naman kaya.
Tama ka dyan, May.
Bakit mo pala tinatanong sa akin ang lahat ng yan?
Siyempre, para sa atin din naman pagdating ng araw.
Para sa atin? Bakit nadamay ako?
Ikaw lang naman kasi yung ayaw maniwalang mahal kita. Ikaw lang ang gusto ko simula pa ng bata pa tayo.
Eto naman, para na tayong magkapatid. Tapos, sasabihin mong mahal mo ko.
Ayaw mo bang maniwala? Bakit? May iba ka bang gusto?
Ha? Wala no.
Yun naman pala eh.
Alam mo, Kris, wala pa sa isip ko yung mga yan. Sa hirap ng buhay namin, halos hindi ko na maisip yung mga ganyan. Isa pa, may pangarap daw si nanay para sa akin, sabi niya. Kaya wala pa sa isip ko ang magpaligaw. Kahit may gusto rin ako sa'yo, pinipigilan ko. Dahil gusto ko munang tuparin ang mga pangarap ko para sa amin ni nanay.
Ano daw yung pangarap ng nanay mo sa'yo, May?
Hindi ko alam. Hindi ko naman kasi tinatanong. Isa din sigurong rason yun kung bakit ayaw niya pa rin ako magkanobyo.
Kailangan makausap kong nanay niya para tanungin kung ano yung pangarap niya para kay May. Mahal ko si May at gusto ko kami ang magkatuluyan balang araw.
Hoy Kris, natahimik ka na dyan. Anong iniisip mo?
Wala naman. May bigla lang kasi akong naisip.
Ano naman yun?
Wala. Akin na lang yun.
Okay. Hindi magtatagal, puro palay na naman dito sa atin.
Oo nga. Magiging busy na naman ang mga tao sa bukid.
Oo nga, lulusong na naman kami ni nanay.
May, hindi ka ba napapagod lumusong sa bukid?
Ang totoo, sobrang nakakapagod. Mainit, malamig, masakit sa likod at sa buong katawan. Wala naman kaming magagawa ni nanay. Diyan kami nabubuhay.
Talagang hindi na kayo binalikan ng tatay mo, no?
Hindi na. May pamilya na siyang iba. At mayaman na siya ngayon.
Siguro, mayaman yun ang pangasawa niya, no?
Tama ka, Kris. Kaya bakit pa siya babalik sa amin? Eh mahirap lang kami ni nanay.
Huwag ka mag-alala. May awang Diyos. Malay mo.
Imposible yan, Kris. Hindi nga sigurado makakapagkolehiyo ako, di ba?
Huwag kang mag-isip ng ganyan. Makikita mo, gaganda rin ang buhay mo.
Sana nga, Kris.
Susunduin ko si Mae. Yayain ko siyang samahan niya ako. Magandang araw po, Aling Ruby.
O ikaw pala, Kris. Bakit naparito ka?
Aayain ko po sana si Mae na samahan ako sa universidad.
Nako, iho. Pasensya ka na. Wala siya eh.
Po? Saan po siya nagpunta?
Tinawagan siya ni Ma'am Yen. Magpapatulong daw maglinis ng bahay.
Ah, ganun po ba?
Oo, iho.
Aling Ruby, pag-aaralin niyo po ba si Mae ng kolehiyo?
Baka hindi, iho, kasi hindi ko siya kayang pag-aralin.
Ganun po ba?
Oo, iho. Alam mo naman yung kalagayan namin mag-ina. Kaya sinasabihan ko si Mae na wag mo nang tatanggap na manliligaw at makikipagnobyo.
Bakit naman po, Aling Ruby? Eh, dalaga naman na po siya. At isa pa, napakaganda po niya.
Alam mo kasi, iho, natatakot ako makatagpo yung anak ko ng pamilyang lalaitin siya at aalipustahin pagdating ng araw dahil sa katayuan namin sa buhay. Kaya siguro imposible rin ang pinapangarap ko para sa anak ko.
Bakit po, Aling Ruby? Ano po ba yung pangarap niyo para kay Mae?
Kahit sinong ina naman siguro, pangarap na hindi na maranasan ang ganitong buhay pag nakapag-asawang anak. Pero alam kong imposible dahil mahirap lang kami.
Gusto ko man lang sana makatagpo yung anak ko ng lalaki makakapagbigay sa kanya na maginhawang buhay. Yun lang sana yung pangarap ko para sa anak ko. Sino ba namang ina ang hindi nangarap na guminhawang anak, di ba? Dahil simula bata siya, puro na lang hirap ang dinanas ng anak ko.
Huwag po kayong mag-alala. Tinitiyak ko pong balang araw, makakatagpo si May ng lalaking mag-aahon sa kanya sa hirap. At ako po yun, dahil mahal na mahal ko po ang anak niyo.
Sana nga, iho.
Sige po, alis na po ako. Pasabi na lang po kay May na dumaan ako dito.
Sige, iho, makakarating.
Sige po, salamat.
Sige. Kung pwede lang sanang kayo na lang ang magkatuluyan ng anak ko, mas gugustuhin ko pa.
Ay nako, ang init sa loob ng bahay.
Nay.
Oh, mabuti naman at dumating ka na anak. Kumusta yung lakad mo?
Ayos lang naman po, Nay.
Kasama mo ba si May kanina?
Hindi po. Wala po siya sa bahay nila kanina.
Ha? Eh, saan daw siya nagpunta?
Doon daw po kila Madam Yen. May trabaho daw po siya doon.
Oh, eh bakit malungkot ka?
Nalulungkot lang po ako sa sinabi ng nanay ni May kanina.
Bakit anak? Ano ba yung sinabi niya sa'yo?
Pangarap daw po ng nanay niyang makatagpo si May ng lalaking magbibigay sa kanya ng kahit na konting ginhawa lang sa buhay. Dahil mula nang bata pa daw po siya, puro hirap na lang yung dinanas niya.
Kaya panghawakan mo yung mga salitang yun, anak.
Po? Ano pong ibig niyong sabihin, Nay?
Alam ko anak, kahit hindi mo sabihin, ramdam ko, mahal mo yung kababata mo. Nakikita ko kung gaano ka kasaya pag magkasama kayo. At kung paano mo siya alagaan at pahalagahan. Alam ko anak. Kaya mag-aral kang mabuti para sa pangarap mo at para kay May, ha anak?
Opo, Nay. Maraming salamat po.
O anak, ayos ka lang ba?
Opo, Nay. Ayos lang po ako.
Alam ko anak, hindi. Iniisip mo si Kris, no?
Madalang na lang po kasi siya mangamusta. At saka, busy daw po siya sa pag-aaral niya.
Intindihin mo na lang anak. Baka nag-aaral lang siya na mabuti.
Baka nga po may nobya na rin siya doon. Kaya hindi na siya tumatawag sa akin.
Nako, mukhang nagsiselos yung anak ko ah. Mahal mo na siya, no? Huwag kang mag-isip ng kung ano-ano. Baka busy lang yun sa pag-aaral.
Ayokong maniwala noon na mahal mo ko. Ngayon, nararamdaman ko ang pagmamahal na yon. Sana nga lang hindi pa huli ang lahat.
O anak, bakit ba malungkot ka na naman?
Nagkita po kami ng nanay ni Kris kahapon. Binalita niya pong graduate na at nakapasa na si Kris.
Eh di maganda. Nakauwi na daw ba siya?
Hindi pa daw po.
Huwag ka mag-alala anak. Pupuntahan ka nun agad pag nakauwi na siya.
Ayoko pong umasa, Nay. Baka may iba na pong pinagkakaabalahan yun.
May! May!
Kris?
May!
Kumusta ka na, Mae? Mano po, Aling Ruby?
Kaawaan ka ng Diyos.
Kumusta po kayo?
Ayos lang kami, iho. Yung isa dyan, parang hindi.
Bakit naman po hindi?
Iniisip kasi niya may nililigawan ka ng iba doon. O kaya may nobya ka na.
E paano naman kasi, ang dalang mo ng mga musta.
Ano ka ba? Nakapokus kasi ako sa pag-aaral ko at sa pangarap namin ng nanay mo.
Ha? Pangarap nyo?
Anong ibig mong sabihin sa pangarap natin, iho?
Pinagbutihan ko pong mag-aral. Nakapasa na po ako ngayon. Pinanghawakan ko po ang salitang sinabi niyo noon kung anong pangarap niyo sa anak niyo. Kaya nag-aral po ako ng mabuti at ngayon, makakapagtrabaho na po ako sa malaking kumpanya. Kaya andito po ako ngayon para hingin po yung pahintulot niyo na kung pwedeng ligawan ko po si Mae.
Kahit noon pa naman, iho, gusto na kita para sa anak ko.
Maraming salamat po, Aling Ruby. Ikaw kasi, ayaw mo kasing maniwala sa akin noon na mahal kita simula pa ng bata tayo.
Ako din, Kris. Mahal na kita noon pa. Kaso, natatakot lang ako kasi baka hindi ako matanggap ng nanay mo.
Mali ka, Mae. Si nanay pa ngang nagsabi sa akin na panghawakan ko ang sinabi ng nanay mo. Siya rin ang nagsabing mag-aral ako ng mabuti para sa pangarap na yun ng nanay mo. At ito na ako ngayon, graduate na.
Alam kong mabuting tao ang nanay mo, iho. Dahil nakikita ko sa ugali mo kung paano ka niya pinalaki.
Nahiya ako sa nanay mo, Kris. Hinusgahan ko siya agad.
Ano ka ba? Normal lang sa babae ang mag-isip ng ganon. Pero ang totoo, mabait talagang nanay ko.
Maraming salamat, iho, sa pagmamahal mo sa anak ko at sa pagtupad sa pangarap ko para sa kanya.
Walang anuman po, Aling Ruby. Sadyang pinangako ko po sa sarili ko na tutuparin ko po yung pangarap nyo dahil mahal na mahal ko po ang anak nyo. Kaya nandito po ako ngayon. Mahal na mahal kita, Mae.
Mahal na mahal din kita, Kris.
Salamat sa Panginoon dahil tinupad niya ang pangarap ko para sa anak ko.
Salamat sa mga salitang pinanghawakan ko para tuparin ang pangarap ko at pangarap ng nanay ng babaeng mahal ko. Ngayon, wala na akong mahihiling pa dahil alam kong magiging kami na habang buhay.
Salamat po, Panginoon, dahil sa hinaba-haba man ng panahon, nilihim ko ang pagmamahal ko sa Kanya. Sa wakas, nagkalakas din ako ng loob na aminin ito sa Kanya. Salamat po.